Hello guys! Wag mo nang i-scroll, dahil mamimigay si Kapitan Alod Sayam ng libreng bigas at meals. Kung hindi mo pa napanood, panoorin mo muna. Intro, pasok. Ipapakita ko muna kung gaano kaganda ang lugar namin. Welcome to Barangay Old Sagay. Balik na tayo sa pamimigay ni Kapitan Alod Sayam at ni Mayor Narwin Narciso Javelosa.
But anyway, ginahagad ko ni sa aton bag-o nga barangay captain, Barangay Captain Alod, palakpakan naman Barangay Captain Alod. Ini iya ni pasalamat kuno ni sa inyo. Pasalamat ni Lord, no? Pasalamat ni sa inyo. Kag Christmas man subong. Dala na na Christmas. So, gina-invite sa gid ko, imbitar ko nga pahambalon sa inyo. Medyo daw Christmas greetings ko lang ni sa inyo. Sa inyo di tanan-tanan, nga taga Old Sagay. So, nagaabi-abi ko sa inyo nga ti, Merry Christmas and a prosperous New Year sa inyo tanan-tanan. Of course, sa akon pamilya. So, wala naman ko guro may mahambal, kay gusto rin ko pahambalon. Gusto, hapos paghambal, sa amo lang niya paghambal. Galing ang ako lang di nakulbaan. Basi mangayo kamo sa akon Pasko, wala gid ko bala dala diri. Ari lang si Kapitan Alod, ang Pasko, ara ang dala diya. So, sa inyo tanan, maayong udto. Kag madamo gid salamat.
Ang matuod, kung wala si Mayor, gintagaan niya ko 50 mil. Amo ni ang ibakal ko tanan bugas, gindugangan namon sa council para mapamaskwa namon sa inyo tanan. Palakpak kay Mayor!
Namigay na si Kap at si Mayor. Naglibreng bigas, salamat po sa inyong dalawa. Merry Christmas din, Kap at Mayor.
Bali almost 1,000 person pala ang nabigyan ni Kapitan at Mayor. Salamat po sa pamaskong para sa amin, Kap at Mayor.
May tango pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera, basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga
Merry Christmas!
ang Pasko Sa Pinas. May tango pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera, basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Pasko sa Pinas.
Merry Christmas!